Murang bigas sa Kadiwa, ibebenta muna sa four Ps, Solo parents, Seniors. Narito ang NEWSCOOP ni Judith Estrada Larino.
Sinimulan ng ibenta sa ilang Kadiwa centers ang twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas. Gayunman, ipagbibili lamang ang murang bigas sa mga qualified beneficiaries tulad ng solo parents, senior citizens, persons with disabilities at mga miyembro ng four Ps. Paliwanag naman ng Department of Agriculture, trial pa lamang ito at pinag-aaralan pa ang mga panuntunan sa kabuuang rollout ng programa dahil malaking pondo ang kakailanganin sa pag-subsidize dito. Mabibili ang twenty-nine pesos na kada kilo ng bigas sa ilang Kadiwa Center sa Quezon City, Caloocan City, Valenzuela City, Las Piñas City at Maynila. Samantala, umaasa naman ang departamento na agaran nilang mapapalawak ang nasabing programa. Yan ang aking NEWSCOOP. Ako, si Judith Estrada Larino, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.